Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Binaliwala ka ba ng partner mo dahil hindi siya nagsiselos sa'yo at nararamdaman mo kung mahal ka pa talaga niya dahil hindi ka nakakaramdam ng kahit kaunting selos galing sa kanya? Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaselos niya sa'yo? Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong tubig. Malinis po na tubig ang gagamitin natin. At pagkatapos, hawakan mo muna ito saglit. Pagkaisipin mo siya ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay inumin mo lamang itong tubig. At dapat maubos mo itong tubig na ginawan mo ng ritual. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito hanggang kailan mo gusto. Ibulong mo lamang sa isang basong tubig at inumin mo lamang ito. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo. At mararamdaman mo rin ang sobrang pagmamahal niya sa'yo. Basta tiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwedeng gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At itong ritual na ito ay pwede mo rin ito gawin kung hindi na siya nagpaparamdam o kayong dalawa ay may tampuhan sa isa't isa. Basta gawin mo lang ito na tama ang pagkagawa mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.